Yun oh, nakahuli si paring Inaw oh.
Oh pare, oh, iri po ang ating ano ngayon, ah, medyo palakaya ngayong gabi.
Umungogot oh. Ang laki naman ng magagat. <laughs> Ang angas oh.
Pargo po yan.
Another day, another vlog. Heto na naman ang panibago nating video. Nanalubungan nga pala tayo matapos nating ikabit ang mga meter base. Tara! At samahan nyo na naman ako sa panibago nating video. Let's go! Alright mga katalong, welcome back sa ating channel. For today's video ay nagkakabit nga pala kami ng meter base. Pagkatapos nga naming magkabit ng meter base ay umuwi na nga kami at eto ang ating nadaanan.
Sobrang
Sobrang ganda nga ng dagat dahil para itong langis dahil sa kalma. Ang isa rin sa nagpaganda dito ay ang ulap na kakaiba nga ang kulay. Bago ka nga makarating ng Ranso ay madadaanan mo ang dike na ito na ihinahalin tulad nila sa Pagudpod. Napakaraming ang tao ang dumarayo dito mga idol para tumambay at magpictura.
at kan
Kada hapon nga ay halos dikit-dikit yan ang nakatambay na galing pa sa iba't ibang lugar dito sa aming bayan. At may mga taga-ibang bayan din na sinasadya itong puntahan para mag-rides at magbanding.
ding
Napakaganda kasi dito tumambay mga idol sapagkat napakalakas nga ng hangin dito at napakaganda rin ang view. Matapos nga nating madaanan ng napakagandang lugar dito sa amin ay nagdiretso na nga tayo sa ating tambayan na kung saan ay nandoon si Talagkit T V. Si Talagkit mga idol oh.
Hi guys.
Talagkit T V. Oh. In Ranso, we don't say.
In Ranso we don't say ano, nadapa. Instead we say napalamba.
Kinagabihan nga mga idol ay nagumpisa na nga tayo magpahilas para makalibre ng pangulam. Yan mga idol, at ngayong gabi nga ay tumabi na si Chu Robert. Oh, dinala natin to ng planggana. At tingnan natin kung maraming huli.
Planggana pala.
Planggana? Ariman din oh. Oh, abong.
Ikaw dyan. Ito,
Ang dami.
Bigat.
Mm. Oh, ang dami na rin. May kumpay oh. Pipikat. Sumibad.
Pa, oh. O, pa, oh, yung pipikat mo, oh.
Ayan na.
Pa, oh, yung pipikat mo. Ah, ini ko, oh. Ini.
Kadali si Robert ah.
Hmm. Dahil to,
ba, mabigat-bigat din. Paklakay.
Yun oh, nakahuli si paring Inaw oh.
Oh pare, oh, iri po ang ating ano ngayon, ah, medyo palakaya ngayong gabi.
Umungogot oh. Ang laki naman ng magagat. <laughs> Ang angas oh.
Pargo po yan.
Pargo pala nga ano. Buo, ang dami.
Isang timba, mga ano lang pare, pare ito, mga limang kiluhin.
Oo.
Ang angas. Yan mga idol, at pagkatapos nga nating sumalubong kay Tio Robert at kay paring Inaw ay ito naman ang huli ni Tio Duping. Grabe. Ayos, ang lalaki.
At
Matapos nga nating makapanalubungan kay Tio Duping ay binigyan niya tayo ng isang pirasong dalagang bukid, kaya naman ito ang ating iniulam.
sobrang
Nagpapasalamat nga tayo sa kanya sapagkat makakalibre na naman tayo at makakabawas sa ating mga gastusin.
at
Ito po ang ating latest video. Salamat sa panonood, salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless!